Nandito kami ngayon sa Marilaque. Ano, itutuloy pa ba natin yung Audax natin?
Pag-isipan.
Oh, maling-mali itong mga kabalbalan na to eh.
<laughs>
Alas kwatro kami, alas kwatro kami sa Shelby nagkita ni Heli.
Kailangan.
Dapat natutulog kami ngayon kasi may pasok pa bukas eh.
Masarap daw magbike eh.
Oo.
Uwi na tayo.
Ngayong araw hindi ko sisisihin si Heli. <laughs>
Uwi na tayo. Pagod na.